Wow, ganito pala ang kanilang hospital dito, no? Hindi mo talaga akalain na hospital ito. Para lang siyang mall or hotel ba? Ang social talaga, ang dating ba? First time ko pala ito nakapasok sa ganitong building ba na hospital ba dito. Grabe ang social talaga, oh. Sobrang ganda talaga ng palibot ba.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw pala ito mga kapilingon ay ito mga kapilingon. May lakad si Pilingero dahil magkikita kami ng kaibigan ko ba.
Sana all.
Tapos ang usapan namin eight o'clock, tapos na late ako ng gising. <laughs> Nakakahiya naman ito. Pero habol tayo. Kasi nandoon na sila. Ano na lang, punta na lang kami. Ah, doon na lang ako mag-ano sa kanila. Habol na lang ako kasi ano kasi, nagpuyat kasi ako kagabi. <laughs> Kaya sakay muna tayo ng bus. Ay, hmm, bakit ako nagsalita ba? <laughs> Ah, nakakaano naman to. Habol na lang ako sa kanila kasi late na nagising eh. Kaya let's wait for the bus. Wait, let's wait for the bus. Magantay tayo ng bus tapos ano, habol tayo. Kaya let's muna tayo dito saglit. Magantay tayo ng bus dahil mga three minutes pa before dumating ang bus. Kaya wait, wait lang muna tayo saglit. <laughs> Grabe yung outfit for daddy natin, no?
Sana all.
Parang hindi halata ba na galing ito lahat sa basura. <laughs> Oh, akalain mo nagiging tao si Pilingero, pero galing to basura lahat. Hindi ko pala narinig yung ano ko. Picture picture pa kasi ako kanina dito. Nauna pala ako sa aking partner. Malapit lang kasi yung bahay. Tapos sa kanya yung bahay. At least nauna tayo, no? <laughs> Hindi tayo na late. Kaya baba na tayo. Let's doon tayo magantay sa counter ng ano, sa loob ng terminal.
Back muna natin yung card natin. Dito na tayo malabot. Kamsahamnida. Punta tayo din sa ano, punta tayo sa loob ng terminal. Diyan tayo magantay. Diyan eh. Dito yung terminal ng Yongin. Dito ako palaging nagano, nag-ikot-ikot ako dito kaya naging kabasado, kabisado ko itong lugar. Dahil dito kasi ako palaging namamasura. Nag three sixty three sixty pa talaga tayo eh. Pasok tayo sa loob, doon tayo magantay dahil maganda kasi yung ano nila, kakarenovate lang nito. Kaya nagpinagmayabang pa talaga ba? Parang talaga, parang talaga yung true ba? <laughs> Parang may-ari. Dito tayo sa loob, punta tayo dito sa loob. Uh, wait lang tayo muna nila. Tayo muna natin sila. Kasi upo-upo lang muna tayo dito, mag-chill-chill lang muna tayo.
A few moments later.
Ah, ito yung si pinaka-famous sa ano, sa Facebook.
Bakit wala akong tayo? Hindi yan.
Maano na yan, makita lang yan mamaya.
three sixteen na yan?
Sa edit. Hey! Nasa leeg. Hey, nasa na dyan. Binabati ko yan. Mag-bird ko lang siya kahit may isip.
Kasi ano ka eh, may, may sakit ka sa leeg.
Dahil dyan, flexibility.
Flexibility ng kaunti. Ayun. Tapos, magaganon siya. Hindi. Mababali ba ito? Hindi. Diretso lang muna.
Mm.
Hawakan mo. Sige mo na. Hindi ko pa alam yan eh. Mamaya ko susuriin pagka check up na ako.
Third floor tayo.
Bakit naka-mirror eh, no? Kabila, dalawa dito sa kanan. Sa edit meron. Sir, mag-CapCut ka na. Anong maganda na yung CapCut? Anong ba yung gamit mo?
Kay Master. Ah, KineMaster din. KineMaster.
Maganda na yan.
Convenient kasi ako pag KineMaster kasi doon na ako nahasa ba?
Oo.
Sa ano kasi sa CapCut. Ah, nahirapan ako kasi minsan pag islow mo. Mali ang ano ba, hindi makontrol.
Ah, yun tapos
Dumoto pala. Dumoto Pyongwon.
Bro ba yan ta? Dami yan,
Oh, Dabuso pala. <laughs> Na, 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 na wrong si Sahara.
Manggala kami, gala daw kami, gala.
Naka-record yan?
Hmm.
Ilang gig nga?
Tupay.
Alam ako nung bumata. Yung, yung, oo.
Medical, baba na naman kami.
Nahanap namin pa rin. Galing na. Alam mo yung sa ano, pati yung sa attorney. Di ba pag may sa case, sa, sa court, kapag nagsasalita, yung susulat ng ano, ganun kami dati. Ah, ganun ba yun? Hmm. Ano ba?
Mahal kaya dito. Pinakamalaki.
Ah, ganun?
Oh, mahal yun.
Ano?
Pero maliit lang yan.
Yunis Bukid ng pultahana ba? <laughs> Wala talaga to sa ganito sa amin ba?
Naintindihan ko yun kahit Bisaya.
<laughs>
Sabi ni Sir, eh, walang ganito sa bukid ah.
Oo, tama ngayon. <laughs>
Sir, dito tayo. Dito yung ano, bus station ah.
Yung, yung in terminal. Dito ko palaging ikot-ikot ng basura ba?
Baka kayo mawawala ah. Yung ano sa amin, sir, thank you talaga ah.
Ako kahit, kahit
Ah, wala na. Mawawala nga sir. Yung parang
sa pwede na sa bahay.
Hindi, sa tablet, sir.
Oh, sa ano talaga? Kasi kung sa bahay, translate na lang natin, <laughs> hindi na natin pahirapan yung sarili.
Yung ano, yung talaga yung kinabahan ako noon.
Ano lang?
Pero,
Pag wala kang
Hindi sila sa atin ha. Nine P M. Hindi tayo.
Di ba? Lagi ako nakikiwifi sa'yo. Di ba nakikiwifi sa'yo?
Ang gamot. Lipat kami ng ibang area kasi naubusan ng gamot ng restaurant, ah, restaurant. Ah? <laughs> Pharmacy na yun kaya punta, hanap muna kami ng ibang ano, ibang merkado. <laughs> Ibang pharmacy pala. Maghanap ng pharmacy. Abot kamay lang pala. Abot kamay. Sarad. Five o'clock bata.
Dito tayo? Hindi ko makain.
Walang misa.
Kaya mo ba? Kaya mo ba, kuya? Yun ay dyan. Sige.
Kaya mo daw nga ning lingkod.
Yung ina naman ka na naman dito.
Hindi mo kaya dito, sir?
Ano hindi ko kumakain yan. Ano no?
Baka kay naong ba kasi may kasama.
Kaya ba, masarap naman yung pagkain.
Ikaw okay sir?
Mo inani mo ka na dito.
Ay gano'n?
Hmm.
Sa kainan mo.
Mubo ba ito? Oh, di nani ra kadasa. Hmm. Para-paraan.
Hindi, oh, sige. Sige, sir. Ngayon pa.
I-expand imong tiil, i-expand imong tiil ba para kuan ay ano ba tuyod ba?
Crunchy, no?
Hindi, yung, yung kayong tiil, yung paa mo dito dito.
Ana, ituyod ba? Oh, diretso. Kani mm, para hindi ka magano ba, mahirapan.
Sa akin dito din.
Pop, tayo.
Kaya sa akin wala mo koy wala mo koy problema kay mag-bend man ako sa kuan.
Gas pala. Ito, may gas. Ay, yung magpatato.
Paa ko yan.
Ay ano yan? Sa butane? O sa ano ba? Ano ano?
Ano, nakarami si sir.
Kain na tayo.
Oh, masarap oh. Sarap.
Kain na.
Crunchy, no?
Kanahan ko nani tigaan sa ba?
Nagmaanghang ba?
What ko ba?
Hmm. Galing sa hospital, oh. Magpunas muna kayo sa kamay.
Hindi, maganda.
Agad kuno kaon kay.
Nadala ko din dito si Sir. Sarap niya, promise. <laughs>
Kain na tayo, wala lang.
Iyayabang ko talaga.
Ano, kanin?
Wala.
Sinauna na to, sir. Sinauna ng ano, resto.
Ha?
Ito sinauna na.
Ito?
Pinakauna dito?
Luma, sinauna, yung malu- lumang-luma na.
Sila yung pinakauna.
Kaya magaling yung timpla nila.
Ah.
Ito, masarap.
Na-research mo to, sir?
Ha?
Na-research mo? Yung naka, may...
Hindi. Sinabi lang ng mga kasama ko. Yung boss ko nag-iya sa akin dito.
Hmm.
Kasi ito na daw nga yung parang pinakamalupit dito ang kainan naman.
Pero dito kayo kumain din.
Hmm.
Ito pala.
Pero dito na lamesa na to.
Hindi, doon. Sa kabila. Ayaw na ayaw.
Grabe, robot mo.
Ayaw na ayaw mo pala ng ganito.
Sudip, sudipan, sudipan.
Hindi ko alam.
Ayaw ko naman ganito upuan eh.
Natawa ako sa sim pasimpleng joke ba?
First time ko.
<laughs>
Hindi, hindi kasi komportable yung kain.
Oh. Pag kami nag, uh, ano sir, ganito, gina, kunyari sa company, pag may kainan, ganyan. Ako lang ang lugi kasi sila sanay lahat.
Hmm.
Kalimutan ko pala mag magdasal. Diretso kain, no?
Oo. Ba't kasi yung mga Pinoy, no? Sa lamesa nakain yung ano, nakaupo.
Iba rin sa Korean, ganito. Sa Korean, sa Korean, sa Korean, yung mga matatanda, yung, yung mga, mga
Sir, tikman mo to, sir.
Ito ko lang.
bahay, yung kainan nila ganito. Bihira lang yung may, yung mga bago ngayon, yung apartment.
Mga, yung mga ano na yun, mga Gen Z, no?
Hmm.
Gen Z ba yung tawag yun, no? Yung mga batanon.
Oh, yung sa inyo, yung ganun na bahay mo, puro ganito ang kainan, hindi yung lamesa na ganun ba.
Hmm. Yung mga karaan na bahay.
Hmm.
Sus, kalamay ibang kinamot ko, no?
Pwede naman kamayin mo.
Dahan-dahan lang dahil ang dila, masakit.
Dahan-dahan.
Nakamulagpot ng sabaw ba? Birthday kasi ngayon sa aming ano ba? Sino birthday ikaw siya?
Sa'yo.
<laughs> Sa akin.
Maganda yung binila natin ng gamot, no? Malaki.
Hmm.
Meron.
Next time, doon na lang diretso, no? Pag ganyan ba? Hindi na mag, ano, ano, hanap-hanap.
Hindi na, wala na next time, sir. Ayoko na.
<laughs> Oo nga. Sa bagay.
Bago pa bumagsak, ah, tatakbo na ako.
<laughs> Hindi ba, sabi nga mo, bakit tumakbo? Wala namang nakapatong sa taas. Di advance na mag-isip.
<laughs> Kurakot na. Ano, sir? Sir, sir.
Panalo?
Ah.
ten hours later, di pa nakatapos.
ten hours later. Naka-full day na pala. Natawa ako dun sir, nung last duty ko dun sa inyo ba?
Bakit?
Kasi, pinag, pina, ano ko, binding? Binding ba yun? Binding.
Pwede nga.
Hindi ko kasi alam paano ba yun maano.
Hmm, hindi na gana.
Hindi ko kasi, hindi kasi kita natanong kung paano yung, yung higpit talaga ba?
Ano na. Hmm.
Yun yung pag ano ko doon kasi, yung plastic ko pero malagnay kayo. <laughs> Marag, thank you sa food sir.
Oo. Pakita mo sir, para malaman nila na masarap dito. Ayun oh.
Itong restaurant to, sobrang sarap mga kapilingon. Grabe. Naka-extra rice na pilingero eh. <laughs>
Kakaiba yung C R dyan.
Sobrang sarap kasi ng pag... Ay, Sir Renz. Sir Renz, ano ba? Ano bang apelido mo sir?
Orlina.
Sir Renz or Sir Renz Orlina. Yung hundred bucket list ba?
Maka, kasama sa bakit.
Dito kami ngayon sa Yongin Market.
Ano mga ukayan dito? Doon, doon? Anong kulay nila?
Mahal kayo dito sa kuan. May okra pala dito. Naloko na. Ang sarap naman ng okra. Meron pa dito oh. May beans pa nga oh. Ngayon ko lang nalaman. Ah, naloko na.
Ako nakukuha, diyan ka na. Mag-video ka, dali. Ito na pala eh.
<laughs> On the spot na pala.
Bear Brand.
Ito lang bilhin ko eh. Sarap lang.
Tayo.
Magic sarap lang tapos lagyan ng lagyan ng sabaw, okay na.
Huwag tipirin sarili.
<laughs> Ang dami ng Philippine product. Ay, hindi Philippine product. Yung mga
Dalawa.
ito oh.
Sure, sure ball, isa lang.
Baka naman Silver Swan.
O dalawa.
Baka naman.
Pag magluluto ka, sakto mo isa.
<laughs> Baka naman.
Pero mag, mag-stock ka na. Mura lang naman ito. Tipid. Dalawa.
Di ba? Hindi na Magic Sarap. Ano, Amiga? May five five five. May Argentina. <laughs> Silver Swan. Dito lang pala.
Oh, nagsasabi ka na kay Lord.
Meron pang bawang yan eh. Meron pa dito Magic Sarap. Mga mamasitas. Ito.
Hello guys. Hatid natin yung tropa nating malupet.
Grabe, ang lakas ng ano ko. Lakas ng tagawak ng kamera ko. Ano yan? Famous yan.
Famous yan. one hundred bucket list.
Sa one hundred bucket list.
<laughs> Timus.
Yung mga mga unlock na na-unlock na. Unlock na.
Medyo mainit ngayon dito sa South Korea dahil summer na. Ano sasabihin natin? <laughs> Pilingon. May Lodi Cakes. Galing naman, nalipat niya yung ano niya. Mata.
Pili ka niya, sir. Tapos ano, sabay tayo mag-vlog ba?
Biglaan, talikuran, no?
<laughs> Talaga na.
<laughs>
Hindi, ano na, three sixty plus three sixty, seven twenty na, no? seven twenty na yung ano natin.
Seven twenty.
Ano eh, combine.
Testing nga, mag ma pinakamahaba nga.
Sige, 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 yan.
Hello guys.
Yan.
Kita ko niyan.
Para tayo si Ricardo Versosa, makita mo yung Ricardo Versosa, no? Nag-heal siya, gano'n.
Doon kami pupunta oh.
Parang sa Italy ata yun sa kanya.
Yan, yan.
X four ba yun sa kanya? X four. Na nakalagay sa watermark ba?
Jong Jungang Market.
Insta three sixty times four. X four pala? Times four. X four. X four pala.
X five yan, yung latest yun. Pili nga ako niyan.
Panis
Mas, may, may sa akin kay ikaw ang bibisita.
Panis sa kanya. You know?
Kaya akong gusto ko ng GoPro.
Linis ng ano, no?
Itong GoPro kay maganda yung sariwa.
Ayan, merong ano, may bibe. Nasusum to?
Oh, maano lang yan, sir. Makikita mo yan sa ano?
Ay, may bibe, oh. Dun.
Kita yun sa, sa, sa editing ah.
Talaga. So muna si Sir, hatid muna natin. Talaga, oh. Pogi. Kaso antok na.
Malayo eh.
Matulog to sa train mamaya.
Tulog talaga to. Wala na yung
Tapos pagising, intro na.
Tulog talaga yan. Maganda, tas ang gaan pa niya, no?
Ang naka, ano niyan sir, ang nakaganda niyan kasi swak na swak sa akin ba. Hindi ko na kailangan mag-move pa ng camera.
Oo, paano to, sir? I, i ano mo to?
Covered kasi niya lahat eh.
Kin- nilalagay ito sa ulo?
Saka,
Pwede? Ganun?
maano yan, basta lagpas sa ulo, ano, kuha niya lahat.
Ano yun? Hawakan mo pa rin pag nag...
Ilagay lang dito sa bag, sa likod.
Ah, sa bag. Oo nga, ano.
Kasi, eh, ano, dito lang tayo, hindi tayo makaakyat.
Tapos paano? I-post. Ito na.
Oh, yan lang. Yun, press mo, idiin mo.
Paano? Ah, napipindot.
Ilakasan mo, yun.
Ano, paano?
Salamat. Ano nakalagay? Cancel recording.
Okay na ako. Asa tulog.
Hindi lang kumilak ay.
Thank you, ah.
Hindi kumilak. <laughs>
Bili kayo karne.
Eh, salamat nga.
Sir, ingat. Hindi, antay ka namin makakayat. Ate tropa. Antok na.
Hindi ba yan sa ano?
Yung sir, bawal daw.
Wala mang kamera. <laughs> Ah, yung bike.
Hindi. Ay, bawal daw.
Oo.
Pakita mo yung mga bawal.
Yung bike at saka yung ano? Ito.
Eh, parang hiyang-hiya ka. Ayan guys, bawal ang scooter.
Ano ba yan, sir? Scooter?
Tapos ito, bawal din.
Wheelchair? <laughs> Hindi pala, folding bike pala.
Pwede wheelchair lang. Tara na!
Ayun na. Parang kaya sa'yo yan, sir. Kasi ano ah. May turtle pala dito.
Yeah.
Tortoise?
Pag nakagat ka niyan, ang sakit nun.
<laughs> Mahaba pa yung ano niya.
Kinakain yan.
Parang,
Ayun guys, oh, isda parang ahas.
parang, parang pantat. Karpa ata yan.
Anong pantat?
<laughs> Sa, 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 sa ilog ba? Yung, <laughs> yung ano, yung bula, bul, balat.
Parang ahas yung anong kulay niya na. Hmm, tara na.
Ah, nakalimutan.
Makalimutan mo ba yun?
<laughs>
<laughs> Na ano ko?
Ano kasi, yung iniisip natin kasi chicken ba yun?
Hindi, nalibang ako sa kay Bossing.
<laughs> I-safety mo na yan, maano yan.
Nalibang ako kay Bossing ba?
Hindi yan sinasadya. Inaano kasi tayo sa kanyang pag-slice eh, magaling. Sa bus na tayo? Sa yung in City Mall, yung in City Mall, yung in bus terminal pala. <laughs> Nagantay ng bus. City Mall.
Parang gusto mag-mall. <laughs>
<laughs> Gusto ata magpalamig. Ito yung terminal na bagong gawa ba? Bagong
Guys, tinan nyo yung terminal, oh. Parang ano, airport. Ang laki.
parang airport ka ang lawak. Pero plano na lang yung kulang. Mag-video ka na lang, sir. Huwag ka mag-alala. Mahahanap rin kita. Uy, mukha ko pala to, sir. Pwede naman tayo baliktad.